Hi guys! Good morning! Magluto tayo ng ating favorite na gulay, guys. Yan. Good morning sa lahat. Yan, magluto muna tayo, guys. Gutom na ang inang. Ito yung isahog natin. Yan, ang sahog. Prituhin muna natin ng bahagya. Bago ilunod yung ating gulay. Madali lang ito lutuin, guys. Kasi madaling madali lang to. Yan ang ating ulam na astig. Haluin lang natin. Ano? Sarap yan, guys. Adobong kangkong. Healthy yan, healthy. Yan. Lagyan natin ng soy sauce. Konting vinegar. Pampasarap. Paminta. Ito ang pampasarap. Yan na, luto na. Mabilis lang ito maluto eh. Yummy. Sarap yan. Ito yung hindi nakakasawa na ulam. Okay? Thank you for watching. Follow for more.